Narinig mo na bang may ina na nagdalang tao sa edad na anim na po? Pero ang mas nakakabigla, hiniling mismo ng pamilya niyang ipalaglag ang sanggol. Bakit? Ano ang tinatago nila? At ano ang nakakatakot na pangyayaring nagbago ng lahat? Isang kwentong puno ng panghusga, pagdurusa, at himalang hindi nila inasahan. Manatili ka hanggang dulo. Dahil ang twist sa huli, hindi mo kailanman makakalimutan. Tahimik ang umagang iyon. Makulimlim ang langit. Malamig ang hangin. Si Aling Nena, anim na taong gulang, ay nakaupo sa gilid ng kama. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Humihigpit ang dibdib niya. Naririnig niya ang marahang tiktak ng orasan sa dingding. Parang lumalakas ang bawat segundo. Parang pumapalo sa kanyang kaluluwa. Huminga siya ng malalim. Pinikit ang kanyang mga mata. Dahan-dahang binuksan ang resulta ng test. Positive. Maliwanag. Walang duda. Napaatras siya. Parang biglang lumiit ang mundo. Parang umikot ang paligid. Panginoon ni. Matalim ang boses niya. May halong takot. May halong hiwaga. Bumalik sa kanyang pandinig ang mga bulong mula kahapon. Tawanan ng mga kapitbahay. Matanda na siya. Impossible. Siguro may sakit. Ngunit hindi ito sakit. Hindi ito guni-guni. Isang buhay ang tumitibok sa kanyang sinapupunan. Tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Masaya. Gulat. Takot. Lahat sabay-sabay. Biglang may kumatok. Malakas. Mabigat. Pumasok ang kanyang panganay na anak. Matalim ang tingin. Ma, totoo ba ito? Nanlamig ang hangin sa loob ng kwarto. Parang may dumaan na multo. Nagtitigan sila. Walang gumagalaw. Ma, hindi ito tama. Delikado. Hindi mo kakayanin. Napalunok si Aling Nena. Nanuyo ang kanyang lalamunan. Gusto niyang magsalita. Pero wala pang lumalabas na tunog mula sa kanyang bibig. Humakbang ang anak. Lumapit. Humigpit ang boses. Ma, kailangan natin pag-usapan ang pagpapa. Napatigil ito. Napabuntong hininga. Hindi raw niya kayang bigkasin ang salita. Napahawak si Aling Nena sa kanyang tiyan. Parang biglang uminit ang palad niya. Parang may sumagot mula sa loob. Isang munting sipa. Mahina. Pero malinaw. Parang bulong ng bagong buhay. Nanlaki ang mata niya. Napatayo. Nanginginig ang kanyang katawan. Hindi. Hindi ko kayang ni. Pero bago niya matapos ang pangungusap, isang malakas na tunog mula sa sala. Basag. Sigaw.
Sabay takot na humaplos sa hangin. At nang silipin niya, nakita niya ang mukha ng isa pang anak. Puno ng galit. Puno ng sindak. Hindi maaari eh. Wala nang bagong bata sa pamilya. Umuugong ang buong bahay. Nanginginig ang sahig. Parang may paparating na unos. At sa gitna ng gulo, may mahinang tinig sa loob ng puso ni Aling Nena. Isang tanong na mas malakas pa sa sigaw ng kahit sino. Sino ang tutulong sa akin bantayan ang munting buhay na ito? Humigpit ang mga kamao niya. May malamig na pawis sa kanyang batok. At habang ang paligid ay unti-unting nababalot ng tensyon, may isang lihim na panginginig sa kanyang tiyan. Hindi na iyon basta sipa. Parang may gumagalaw. Parang may gustong lumabas. At sa sandaling iyon, napamulagat siya. Napakapit sa dingding. May narinig siyang kakaibang tunog mula sa kanyang loob. Mahina. Hindi makatao. Parang gumagalaw na may sariling isipan. Nagpatigas ang hangin. Parang huminto ang oras. Parang umupo ang dilim sa mismong balikat niya. Nadala si Aling Nena sa pader. Habang ang kakaibang paggalaw sa loob ng kanyang tiyan ay patuloy. Mas malakas. Mas kakaiba. Napatingin siya sa kanyang mga anak. Gulat ang mga mata nila. May halong takot. May halong pagdududa. Hindi na lamang ito tungkol sa hiya ng pamilya. Hindi lamang tungkol sa edad niya. Lumapit ang panganay. Maano iyon? Hindi makasagot si Aling Nena. Namumutla siya. Nanginig ang labi. Parang may malamig na hangin na nagmumula mismo sa kanyang katawan. Tuloy ang nakakabinging katahimikan. Tiktak ng orasan. Pigil na hininga ng bawat tao sa loob ng bahay. Hampas ng malamig na hangin mula sa bintana. At muli. Ay, he. Ay, he. Tunog mula sa loob ng tiyan niya. Parang pumutok ang isang maliit na buto. Parang kumaluskos ang laman sa ilalim ng balat. Napahawak ang isa niyang anak sa bibig. Ma, baka baka hindi normal ang bata. Lumapit ang anak na lalaki, nanginginig ang boses. Ma, kailangan nating tawagan ang doktor. Ngayon din. Pero si Aling Nena, hindi gumalaw. Hindi umimik. Sa halip, dahan-dahang tumingin sa kanyang tiyan. Mata niya ay puno ng luha. Pero hindi lang iyon luha ng takot. May kakaibang lambing. May kakaibang pagkapitan. Anak ko ito, mahinang bulong niya. Mahina, pero matatag.
Parang ipinapako sa mundo ang bawat salita. Ngunit biglang, blag! Pumalo ang pinto sa likuran. May isa pang kamag-anak na dumating. Tita Malu. Mabilis ang hininga. Namumutla. At may hawak na rosaryo. Nena, halos sigaw niya. May kumalat na balita sa barangay. May nagpunta sa simbahan. Sinabing buntis ka. Ang pari raw napahinto ang misa. Sinabi niyang ito ay tanda. Napalingon ang lahat. Anong tanda? Sigaw ng anak. Hindi agad sumagot si Tita Malu. Tumitig muna kay Aling Nena. Takot ang kumislot sa mata niya. Hindi raw ito karaniwang bata, bulong niya. Baka baka hindi ito mula sa Diyos. Biglang lumiwanag ang kidlat sa labas. Kasunod ang malakas na kulog. Umuga ang salamin ng bintana. At sa mismong sandaling iyon, muling gumalaw ang tiyan ni Aling Nena. Mas malakas. Mas brutal. Parang may kamay na umiikot sa loob. Parang may gustong kumawala bago ang oras. Napahawak siya sa tiyan ng madiin. Napasinghap. Aray-aray di. Tumulo ang pawis sa kanyang noo. Humigpit ang hagod ng sakit. Ang kanyang anak tumakbo papalapit. Huwag kang gagalaw, ma. Pero napaatras si Aling Nena. Parang may puwersang humahatak sa kanya papalayo. Parang biglang naging mabigat ang hangin sa paligid niya. Tumitig siya sa kanyang pamilya. Lumalim ang kanyang boses. Hindi sariling tono. Mas malamig. Mas mabagal. Parang may kasamang bulong na hindi galing sa kanya. Hindi ako nag-iisa. Tumigil ang lahat. Walang gumalaw. Walang nagsalita. At sa gitna ng pagkagimbal ng kanyang pamilya. Sa gitna ng kulog at dilim. Narinig nila iyon. Mula sa loob ng sinapupunan ni Aling Nena. Isang mahinang tawa. Mataas. Malamig. Parang hindi pang sanggol. Unti-unting lumamig ang buong kwarto. Parang nawawala ang liwanag. At si Aling Nena, nakatingin lang. Pisngi naluluha. Pero ang kanyang mga mata, may kakaibang ningning. Nagtatago ng hiwaga. Nagtatago ng panganib. Nagtatago ng buhay na hindi nila lubos maunawaan. At habang bumibigat ang katahimikan, habang naninigas ang bawat puso sa pangamba, naramdaman nilang lahat ang dahan-dahang paglapit ng isang bagay na hindi nila nakikita. Hindi tao. Hindi normal. Isang presensya. At mula sa loob ng tiyan ni Aling Nena, may boses na muling umalingawngaw. Mahina pero malinaw. Na para bang may nagising sa mundo na hindi dapat magising.
Ina, huwag mo akong pabayaan. Sa sandaling iyon, hindi na nila alam kung ano ang mas nakakatakot. Ang sanggol sa tiyan niya, o ang katotohanang baka imposible na itong ihinto. Nanlabo ang paningin ni Aling Nena. Parang umiikot ang paligid. Parang humahaba ang anino sa dingding. Gumagapang. Umiikot sa kanya. Lumakas ang hangin mula sa labas. Pumasok sa siwang ng bintana. Humihip na parang may dalang boses. Mahaba. Malamig. Bulong na hindi nila maunawaan. Ang kanyang anak na babae. Nanginig ang tuhod. Hinila ang rosaryo mula sa mesa. Ma, kailangan natin ng pari. Kailangan natin ng tulong. Pero hindi sumagot si Aling Nena. Nakatitig siya sa kawalan. Nakabuka ang labi. Parang may kinakausap na hindi nakikita ng iba. Hindi kayo makakaintindi. Bulong niya. Hindi ito sumpa. Hindi ito kasalanan. Ngunit sa loob ng kanyang tiyan, muling nagkibot ang laman. Parang may kumikilos na mas malaki kaysa sanggol. Parang may bisig. Parang may baling buto na bumubuka. I, R, T, T. Karak. Napairi si Aling Nena at napaupo sa sahig. Ang sahig ay malamig. Makinis. Pero sa mga palad niya, parang may kumikislis na init na galing sa kanyang tiyan. Nagbabaga. Nagbabantang pumutok. Lumapit ang anak niyang lalaki. Mabilis ang hakbang. Pero puno ng takot ang mga mata. Ma, hindi ito tama. Ito ay hindi normal. Hindi ito ligtas para sa iyo. Tumitig si Aling Nena sa kanya. Malamig. Parang hindi siya ang ina. Nakilala nila buong buhay. Hindi ako natatakot. Mahinang sagot niya. Pero may lakas sa ilalim ng bawat salita. Mas natatakot ako sa kung ano ang gagawin ninyo sa kanya. Napahinto ang anak. Natigilan tungkol sa sasabihin. Parang biglang nabura ang lakas sa katawan niya. Parang nagtanong ang puso niya kung sino pa ba ang ina sa harap nila ngayon. Sa sulok ng sala, narinig ang mga yabag ng mga kapitbahay na paparating. Mabilis. Naguguluhan. May naghahampasan ng tsinelas sa semento. May mga boses. May kakaiba sa bahay na ito. Buntis daw siya. Impossible. Baka milagro. Baka kababalaghan. May kumatok sa pinto. Malakas. Sunod-sunod. Tumayo ang anak na lalaki upang buksan. Pero bago pa niya maabot ang seradura. Boom! Isang matinding kalabog mula sa tiyan ni Aling Nena. Parang may tumama ng metal sa loob ng kanyang laman. Napahiyaw siya. Napakapit sa mesa. Nalaglag ang baso. Nabasag.
Sumabog ang tunog sa buong bahay. Ang ilaw sa kisam ay nag-flicker. Nag-brown out ng saglit. Nanlabo ang dilim. Parang may humigop sa lahat ng liwanag. Tumakbo ang anak. Hinawakan ang braso ng ina. Ma! Ma, sumagot ka. Dahan-dahang tumingin si Aling Nena sa kanya. Pero hindi ang mga mata niya iyon. Hindi iyon ang tingin na kilala nila. Mata niya ay punong-puno ng itim. Walang puti. Walang hangganan. Parang malalim na balon na walang ilalim. At nang magsalita siya, hindi nagmula ang tinig sa kanyang bibig lamang. Parang galing sa loob ng dingding. Sa sahig. Sa hangin mismo. Hindi ako nag-iisa, bulong niya muli. At ikaw man ay hindi makakatakas. Napaiyak ang bunsong anak. Napasandal. Napabitaw sa rosaryo. Gumulong ito sa sahig. Mula sa labas, may tumawag. Si Father Mateo paparating. Magdasal kayo. May kakaibang nilalang dito. Pero sa loob, sa mismong sandaling iyon, bumigat ang tiyan ni Aling Nena, na parang may humuhugot mula sa kailaliman ng lupa. Thump. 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 Hindi tibok ng puso. Hindi paggalaw ng sanggol. Isang kakaibang ritmong tumutugma sa bawat paghinga nila. Isang sigaw na hindi marinig, pero mararamdaman sa loob ng bungo. At dahan-dahang, napakabagal, na parang may kumikilos sa ilalim ng balat. May umumbok mula sa tiyan ni Aling Nena. Parang kamay. Parang ipinipilit lumabas kahit hindi pa oras. Napasinghap ang lahat. Sumigaw ang isa. Namilog ang mga mata. At si Aling Nena, hindi sumigaw. Hindi umiyak. Sa halip, ngumiti. Maliit. Malamig. Hindi pang ina. Hindi pang tao. Malapit na siya di. Huminto ang hangin. Huminto ang bahay. Huminto ang mundo sa loob ng isang iglap. At sa susunod na tibok ng katahimikan, parang may mga daliri na dahan-dahan nag-uumbok palabas sa balat. Hindi pa siya lumalabas. Hindi pa tapos ang gabing iyon. At ang buong pamilyang nakapaligid sa kanya ay natigilan. Hindi alam kung tatakbo o luluhod o tatawag sa Diyos. Sa gitna ng takot, sa gitna ng hiwaga, isang boses ang umalingawngaw mula sa pintuan. Nena! Buksan mo ang pinto. Matatag. Mataas. May dalang kapangyarihan. Ang pari ay nasa labas na. Handa. Takot.
At desperado. Pero bago pa man niya magawa ang unang dasal, muling gumalaw ang umbok. Mas matalas. Mas ganap. Parang may kuko. Parang may ngisi mula sa loob. At si Aling Nena, dahan-dahang hinila ang hininga. Sabay bulong na ikinabagsak ng tuhod ng kanyang panganay. Hindi nila siya mapipigilan. Hindi pa tapos ang gabing iyon. Hindi pa nagsisimula ang tunay na takot. At ngayon, ang bahay ay hindi na basta tahanan. Ito ay naging pintuan ng isang bagay na hindi dapat pumasok sa mundo. At unti-unti, parang piraso ng gabi mismo ang humihinga sa loob ng silid. Nagpatindig ng balahibo ang katahimikan. Mabigat. Parang may nakadagan sa bawat dibdib. Sa sahig, ang rosaryo ay gumulong papalapit sa paa ni Aling Nena. Parang hinihila ng isang puwersang hindi nakikita. Dahan-dahang umikot ang mga beads. Umiindayog na parang may sariling buhay. Sa labas, mariing tinawag muli ng pari. "Nena! Sa ngalan ng Diyos, buksan mo ang pinto." Pero sa loob, walang gustong gumalaw. Parang lumubog sa sahig ang kanilang mga paa. Parang ang mga anino ay humahawak sa kanilang sakong. Ang bunso humikbi ng marahan. "Maano na ang nangyayari sa iyo?" Tumango si Aling Nena. Pero hindi parang ina tumutugon sa anak. Mas parang nilalang na nagkukubli sa loob ng kanyang balat. Mahahanap niya ang daan. Mahina niyang sagot. Hindi ninyo siya mapipigilan. Muling tumibok ang umbok sa kanyang tiyan. Malamang. Mabigat. Parang puwersang kumakatok mula sa kabilang mundo. Thud. Mas malakas ngayon. Parang sagot sa dasal ng pari sa labas. Sumisigaw na ang mga kapitbahay. May nagtatakbo. May nagdarasal ng malakas. May lumuluhod sa lupa. Nagtataas ng kamay sa langit. Buksan ninyo. Isang pari ito. Kailangan niya tayo. Pero ang pinto, hindi kumikilos. Hindi gumagalaw kahit konti. Parang kinulong ng mismong hangin ang kahoy. Matigas, matibay. Parang nakapako sa lupang hindi banal. Sa loob, ang panganay ay bumagsak sa upuan. Nanginginig ang kamay. Hawak ang telepono na walang signal. Parang pinatay ng hangin ang teknolohiya. Mahindi ka ito. Hindi ikaw ang nasa harap namin. Dahan-dahang tumingin si Aling Nena.
Ang mga mata niya. Wala nang bakas ng pagiging ina. Wala nang init ng mga taong nagmahal. Nagtiis. Nagpatawad. Bagkus. Malalim at itim. Parang butas ng gabi. Parang saan nagtatago ang mga lihim na hindi dapat malaman. Ang pagiging ina ko ay mas malakas kaysa sa inyo. Bulong niya. Narito siya dahil kailangan niya ako. At narito ako dahil kailangan niya kayo. Muling gumalaw ang umbok sa tiyan. Ngunit ngayon, hindi lang umbok, kundi parang hugis ulo. Bilog, matigas. Pumipilit sumiksik palabas sa ilalim ng balat. Napasinghap ang mga anak. Napaatras. May kumapit sa dingding. May napaupo sa sahig. Parang nawala ng lakas. Mahingi tayo ng tulong. Pakiusap ng bunso. Boses nagkakalat. Halos hindi marinig sa nanginginig na labi. Hindi tulong ang dala nila. Mahinang sagot ni Aling Nena. Tinatakot nila siya. Tinatakot nila ako. Biglang nagising ang mga ilaw. Nag-flicker. Parang pumipiglas ang kuryente. Bawat sindi ay parang kidlat sa loob ng sala. Sa labas, may mga taong umiyak. May nagsisigaw. May biglang tumahimik na parang nawala ng boses. At pagkatapos, P A. P A. P A. Hindi mula sa pinto. Hindi mula sa sahig. Hindi mula sa labas. Kundi mula mismo sa tiyan ni Aling Nena. Tatlong beses. Malamig. Tiyak. Parang senyales. Bumuka ang kanyang mga labi. At ang lumabas na boses ay hindi kanya. Malalim. Mapanatag. Ngunit may apoy sa ilalim ng bawat salita. Handa na siya, di. Muling bumuntong hininga ang mundo. At saka, mula sa sulok ng bahay, isang malamig na anino ang dahan-dahang gumapang papalapit. Hindi tao. Hindi hangin. Hindi sigurado kung ito ba ay buhay o panaginip. Sa labas, muling sumigaw ang pari. Mas malakas, mas desperado. Sa pangalan ng Diyos, umalis ka. Sa loob, dahan-dahang lumiko ang ulo ni Aling Nena. Nakangiti. Parang may lihim na hindi kayang sirain ng panalangin. Narito na kami. Sabi niya. Huli na ang lahat. At sa sandaling iyon, ang ilaw ay tuluyang namatay. Ang bahay ay nilamon ng itim. At ang unang mahinang iyak mula sa loob ng sinapupunan ay dahan-dahang sumingit sa hangin. Hindi kasing lambing ng isang sanggol, kundi parang sabayang sigaw ng mga tinig na matagal nang naghihintay. Sa isang ina. Kadiliman. Walang ilaw.
Walang kulay. Tanging tunog ng mabagal at malalim na paghinga ni Aling Nena ang pumupuno sa hangin. Parang bawat hinga ay may kasamang ibang boses. Sumasabay. Dumadagdag. Sa labas, huminto ang mga dasal. Huminto ang mga sigaw. Parang buong mundo ay nakikinig sa nangyayari sa loob ng bahay. Sa sahig, gumapang ang lamig. Hindi basta lamig. Lamig na parang dumidikit sa buto. Kumakain sa loob ng katawan. Nagpapaigting ng tibok ng puso. Ang panganay ay naghanap ng ilaw sa kanyang telepono. Pero walang buhay ang screen. Patay. Parang pinatay ng mismong gabi ang kuryente. Ang signal. Ang pag-asa. Maini. Mahina. Basag. Parang boses ng batang takot sa dilim. Ma, nandito kami. Hindi gumalaw si Aling Nena. Hindi nagsalita. Ang kanyang tiyan ay patuloy na kumikibot. Parang may galaw ng dalawang nilalang. O tatlo. O mas marami pa. Parang may buhay na nagbabangayan sa loob ng kanyang sinapupunan. Eh, eh, eh. Isang mahinang tunog. Hindi galing sa kanila. Hindi galing sa labas. Tunog na parang bulong mula sa dingding. Mula sa sahig. Mula sa loob ng mga tenga nila. Tumayo ang pintuan ng mag-isa. Dahan-dahan. Parang may kamay na hindi nakikita ang humihila. Sumilip ang manipis na liwanag mula sa labas. Mula sa lampara ng pari. Tinatamaan ang mukha ni Aling Nena. At doon nila nakita. Ang kanyang mga mata ay hindi na mata ng tao. Hindi lamang itim. May kumikislap na pula. Malalim. Parang matang gising mula sa libo-libong taon ng katahimikan. Nang gumalaw si Aling Nena, hindi parang tao ang galaw. Parang hinihila ang kanyang katawan ng isang puwersa mula sa loob. Parang ang mga buto niya ay hindi na para sa kanya. Hindi niya dapat siya pinigilan. Bulong niya, dahan-dahan. Hindi niya dapat siya tinatakutan. Mula sa kanyang tiyan, lumabas ang isang matalim na kirot. Humigpit ang balat. Parang hahatiin ang presensya sa loob. Ang bunso ay napasigaw. Ma, tama na. Please. Pero si Aling Nena ay ngumiti. Mas malalim. Hindi pang tao. Hindi pang ina. Hindi ako nagdurusa. Sabi niya. Ito ay pagsilang. Ito ay pagbabalik. At saka, crack. Isang tunog ng buto na pumutok. Hindi mula sa kanya, kundi mula sa loob. Pagkatapos, isang mahabang pangungusap ang bumalot sa hangin. Hindi buo.
Hindi Tagalog. Hindi wika ng tao. Parang boses ng sigang naglingkod sa lupa. Bago pa naisip ng tao ang Diyos. Sa pintuan, nakita nila ang pari. Nakataas ang kamay. Hawak ang krus. Pero nanginginig. Parang nawala ng lakas ang kanyang pananalig. "Nena! Nena, lumaban ka." Usap ni Father Mateo. Boses kumakapit sa pananampalataya. Hindi iyan anak ng Diyos. Dahan-dahang lumingon si Aling Nena. Hinaplos ang tiyan. At may isang maliit na hugis na muli uminangat sa ilalim ng balat. Parang bungo ng hindi ipapanganak ng normal. Parang nilalang na may sariling pagnanais lumitaw. Hindi mo alam kung kanino siya. Sabi niya. Boses punong-puno ng hiwaga. At banta. Ngayon, pumintig muli ang hangin. Isang sipa mula sa loob. Ngunit hindi sipa, kundi parang baluktot na galaw ng siko. Ng tuhod. Ng maliit na katawan na hindi sumusunod sa batas ng tao. Mula sa labas, may batang umiiyak. May matandang biglang nawalan ng malay. At ang liwanag mula sa lampara ng pari. Unti-unting namatay. Pumasok ang dilim. Mas makapal. Mas buhay. Parang may gumagapang na mga anino sa sahig. Umaabot sa mga paa ng bawat tao. Marahang humahaplos. Parang naghahanda ng lugar sa tabi nila. Sa gitna ng lahat, ang kanyang tiyan ay kumibot ng malakas. Isang malupit na pulso. Isang hudyat. At narinig nila ang unang malinaw na sigaw mula sa loob. Hindi iyak ng sanggol, kundi mahabang tunog. Halos parang hangin na dumadaan sa nakabukas na pinto ng ibang daigdig. Ina, di. Ang mundo ay kumapit sa katahimikan. Hindi pa siya lumalabas. Hindi pa panahon. Pero alam nilang lahat. Hindi ito magiging pagsilang. Ito ay magiging pagdating. At walang makapipigil. Hindi pari. Hindi dugo. Hindi dasal. Hindi takot. Sa bawat paghinga nila, nagmumula ang isa pang boses. Lumalakas. Lumalapit. Handa na ang mundo. At si Aling Nena, may luha na muli sa mga mata. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagyakap sa kapalaran. Anak, narito ako.